Pobreng Taga Bukid Vlog.
Huy, napay akong kanta.
What?
Di na mo kaya ha.
What?
Kaya lagi na nimo.
Unsa man pud na?
What?
Kining kanta hawa ni kahumanan.
What?
Di kahibaw mo ni.
Kay bayo ko ana. Liron-liron sinta.
Di uy, tulo ka itik na.
Ba mo?
Mura man nag ako si Takuri.
Di oy, pataka, malaman mo.
What?
Sige, nahala.
Nahala. Ug di mauning amo.
Kantaha.
Nahala be.
Sige, akong kantahon. Parong bukid, ang buktot na ligid, di sama naligid, didto sa bakilid. Kaluoy sa Dios, ang buktot na ligid.
What?
Man kaligid, didto sa bakilid. Kaluoy sa Dios, ang buktot na ligid, di sama naligid, didto sa bakilid. Kaluoy sa Dios, ang buktot na ligid.
What?
Ah,
Aniyo na di ay.
Ang buktot na ligid.
Di sa man
No, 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 no.
Dito sa bakilid.
No, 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 no. No, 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 no.
Naligid.
No, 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 no. No, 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 no.
Dito sa bakilid.
No, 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 no.
Kaluoy sa Dios, ang buktot na ligid.
<laughs>
Mao.